Punta ka nga dito sa malalim, ha?
Ano yan? Video yan.
Ay, akala ko picture tayo.
Sige, one, two, three.
Isa pa. Ate, isa.
Maganda yung nakaganto. Dito kayo. One, two, three.
Isa pa, isa pa. Dito ko eh.
One, two.
Ay, isa pa, lalayo ako.
<laughs>
No, di pa nga ako ready eh.
Oh, ayan na.
Uy, maano tayo dito?
Ayan, ready na. One, two, three. Paganto naman.
Ay, halatang panda ka, di tayo makapal.
Ay, nabasa yung short ko. <laughs>
Uy! Ano, hindi ka makakabasa. Hindi ka nagbabasa.
Nung banda may mga shell.